Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara, Pusa Market tayo ngayon. Good morning, Boss Junior!
Ay, good morning, Boss Jake. Sa lahat ng subscriber ni Boss Jake, yan.
Kamusta, boss? Anong dala mo ngayon? Ito, update tayo kay Boss Junior dito sa Grotto Pet Market.
Ito, unahin mo natin itong ano, British short hair.
Yun. Gaganda ng mga dala ni Boss Junior, oh. Ano?
Wow.
Yun. Mga British Shorthair na blue. Maganda.
Dalawang male to.
Ah.
May deworm na. Ganda ng balahibo yan, oh.
Kita, puro chunky face, ah.
Chunky face yan. Laki ng mukha.
Ito, lalo to, chunky face, oh. Cute.
Ito, asking ko rito, ano, Boss Jake, 20.
20K.
Oh, siyempre may bawas pa yan. Oh, negotiable pa yan.
Negotiable pa naman yun.
Yan.
20K. Pero quality yan, mga boss.
Ulitin.
Ano, super chunky.
Yan. Tapos itong dalawang exotic, dala natin Bocaue.
Blue. Ito naman, exotic long hair.
Exotic long hair, yan.
Exotic long hair, oh, dalawa, oh. Cute, oh. Ano, square face. Yan.
Asking natin dito, ano, 12K.
12K. Ano mga gender nito, boss?
Oo, may dalawang lalaki.
Dalawang lalaki, yan.
May bawas pa yan, siyempre.
Walang balahibo yan, oh. Ganda, oh.
Ganda ng mukha niya.
Square face. Yan.
O, ayan, yan lang dyan natin yan, Boss Jake.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Junior.
O, PM mo lang ako sa Facebook ko, Junior Pauso. Tapos sa number ko, 0949-664-0865.
Yan, si Boss Junior.
Yan, yan.
Thank you, Boss Junior, ha.
Okay, salamat, Boss Jake. God bless. Salamat.
Yun, meron din pala tayo ditong mga British Persian. Ito. Yan. 5'5" na lang isa, mga boss. Yan. Lalaki. Ito naman British Shorthair. Ito naman British Shorthair. Yan. 6'5" na lang to mga boss. Lalaki. Yan. 2 months. Yan. Tapos ito, Persian. Yan. 4'5" na lang to mga boss. Babae. Ito naman lalaki. Yan. 5,000 na lang. Tapos ito, kapatid niya to, doll face na Persian. Yan. 5'5" na lang to mga boss. Yan. PM lang mga boss. Negotiable pa naman yon.
Morning, Boss MJ.
Morning, boss.
Ito, update tayo kay Boss MJ. May dala siya ritong, ano to, boss?
Siberian Persian.
Siberian Persian. Ganda ng kulay, ah. Tabi, no?
Bigay ko na lang ito ng 8.5.
8.5 na lang. Ano gender nito? Male. Yan, ganda niya, no?
Tapos available pa itong mga natin.
At Almond White.
Almond White.
Yan.
Bigay ko na lang ito ng 8K, mabilisan.
8K na lang. Yan. Ilang months na to, boss?
3 months.
3 months na. Yan.
Tapos may available pa tayo sa bahay.
Ayun, may available pa si Boss MJ sa bahay.
Chihuahua. Isang male, tatlong female.
Ito.
Hindi natin dinala ngayon kasi babaksinan muna natin.
Ayan, may vaccine na to, mga chihuahua. Ayan. Magkano isa?
8K lang.
8K. Yun. Tapos ito yung Siberian Persian niya. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss MJ.
Sa mga magkagusto sa page natin, PM na kayo sa Facebook yun.
Yun. Thank you, Boss MJ, ha.
Thank you, boss.
Good morning, Boss BB.
Ay, good morning.
Ito, update tayo kay Boss BB dito sa Grotto Pet Market. Yun. Ang dala mo ngayon, boss?
Ito, may dalawa pa tayong Persian, big bone, triple coat.
Ito, ang gaganda na ito, ah. Yun. Triple coat. Yan.
Yung babae, 7.5.
7.5 babae.
Ito lalaki, 7 lang.
Itong lalaki, 7,000.
Tapos yung Persian natin, yung Persian, yung ragdoll natin, 17.
Ito, ragdoll. Naantok na, boss, ah.
Ito eh, nabugbog sa biyahe.
<laughs> 17,000, lalaki. Yun. Ito, British.
Oh, ayan.
<laughs> Nagulat, ah. <laughs> Magkano, boss?
13 na lang. 13.
13 na lang, British Shorthair. Babae ito, boss?
Oh, babae.
Babae. Yan. Ito,
Ito, 3.5 lang.
3.5 lang, Persian. Yan.
Ano to, babae?
Babae.
Oh, yan, aliko.
Yan. Yan. Kaliko. 3. Ito, ano to?
Ito naman, 5.5.
Ito, 5.5. Malaki na, no?
Oh, yan, oh.
Yan. Eh, blue eyes pa, oh. Yan, oh.
British Exo, eh, pero ganito lumabas, ano? Parang Himalayan, ano?
Yan. British Exotic. Yan. Ito, Persian.
Oh, 3.5 lang. Lumaki na rin, eh.
Yun. Ano, bicolor, no?
Oh, taba, oh.
Yan. Lalaki. Magkano to, boss?
3.5 na lang.
3.5 na lang. Yan. Bicolor yan na Persian. Yan. Lalaki. Wala na, boss?
Wala na, boss.
Yun, sa lahat ng mga... Meron pa palang Pomeranian si Boss PB, mga boss.
Ay, oh, nasa bahay, oh.
Yan.
Ay, sa 5.5 lang yun.
Magkano yan, boss? Yun. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo sa FB niya. Tapos, ano pa, boss?
Shout out, boss. Kay, ano, kay Manong, taga Tarlac.
Ayun, shoutout po sa inyo.
Napanood yung vlog mo.
Ayun, thank you.
Napanood, oh, kumuha ng dalawang pusa. We deliver kahapon.
Ayun, shoutout po, sir, sa nakabili sa taga Tarlac. Yan. Thank you po sa inyo. Yan. Thank you, Boss PB, ha.
Buka mara, boss. Good morning, Boss Dennis.
Oh, ano ba na?
Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon? Ito, yung mga pusa ni Boss Dennis. Dami, ah. Patingin nito, boss. Ganda nito, ah.
Scottish Fold.
Ito nga, boss. Yan. Scottish Fold.
Yun. Likot.
Scottish Fold. Magkano dito, boss?
12,000.
12,000 isa. Patingin ko. Yan, oh, Scottish Fold. 12,000. Ano gender niyo mga yan?
Lalaki lahat.
Puro lalaki. Yan, 12,000 Scottish Fold. Etong black na to, ano to?
Persian yan.
Yan, to, pure black, oh, Persian.
1,000.
Magkano?
6.
6,000.
Yun.
Etong exotic mo.
So,
Itong exotic mo na to.
10K yan, 10K.
10K. Ano gender nito?
Babae.
Babae. Etong isa na to, ano to?
Ragdoll.
Ragdoll. Putay mo nga dito, boss.
6 months.
6 months na, ragdoll.
12K lang to, 12K.
12K na lang. Yan, lalaki. Yun. Ito ano to?
So,
Oy, oy. Oy, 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 oy. Pero mga paano mo, boss? Exotic. Ayan. Ano to, lalaki?
oh, lalaki yan.
Ayan. Magkano to, boss?
15K yan.
15K. Yan, exotic. Long hair, no? Yan. At tapos ito, ano to, boss? So ito?
American Cocker.
American Cocker Spaniel. Yan. Ano to, lalaki?
Babae.
Babae. Ilang months na?
1 year.
1 year na. Pwede na pa-start, no?
Oh, init na ngayon to.
Init na. Yun. Magkano to?
20,000.
20,000. Yun. Ito.
Chow chow.
Ito, chow chow, oh.
12,000.
12,000. Ano to? Babae, lalaki?
Lalaki yan.
Lalaki. Ito.
Ito natin 6,000.
6,000.
Ito po 5.
Ano to? Lalaki, babae?
Babae.
Babae. Shih Tzu, 6,000.
Ito lalaki 5K.
Ito, lalaki, 5K. Yan. Ito, Pomeranian na to.
5K.
5K na lang. Yun.
Lalaki yan.
Lalaki. 5K na lang, oh. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, PM lang kayo sa FB niya.
Text na lang kayo sa number ko 0963-181-5259.
Yan si Boss Dennis. Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Morning, Ma'am Jade.
Morning, kuya.
Kamusta, ma'am? Outfit check pala tayo muna kay Ma'am Jade, oh. Ah, nasabit si Ma'am Jade, ah.
Nasabit ako eh.
<laughs> Ayun. Ito, update tayo sa Jason Pet Shop.
Unahin natin pusa, kuya.
Kay Ma'am Jade. Yun. Ito, unahin natin mga pusa ni Ma'am Jade. Yun.
Meron tayong British short hair, kuya.
Dami, ah. Gaganda, ah.
Yes. Tatlong lalaki, isang babae available. Ayan, chunky face yan, oh.
Ayun, chunky face, oh.
Kapay, sir.
Ilang months na to, ma'am?
3 months, kuya.
3 months. Magkano isa?
British short hair, bigay ko po ng ano, kuya, 18 yung lalaki, 20 yung babae.
20 yung babae, 18 yung lalaki.
Ito po babae, isa lang.
Ito yung babae, isa lang, isa. Yan, maganda, oh. Yan.
Tapos, kuya, dito naman tayo.
Ah.
Okay na yan, kuya,
Ito. Ito mga exotic.
Ito po,
Exotic long hair ba to?
Opo, long hair saka short hair.
Yan. Ah, long hair tsaka short hair. Yan.
Kulungan, boss? Anong kulungan, boss? Ano doon?
Yun. Ito, oh. Ganda, oh.
Oh, wala akong pagkasalinan.
Exotic short hair.
Teka lang, boss, ha?
Yeah.
Yan. Ano gender niya, ma'am?
Ah, lalaki kuya.
Oo.
Bigay ko lang to ng 13.
13,000.
Ayo.
Yan. Lalaki.
Long hair, lalaki.
Yan.
Meron din tayong short hair.
Ito naman, exotic short hair. Yan.
Babae.
Babae. Yan. Ganda rin, oh.
Babae. Kuya, bigay ko lang to ng 10.
10K. Yan. Ito, ano to mga to? Mga ragdoll? Ito, mga ragdoll, oh.
Kuya, 12 na lang to.
Oh, lalaki to, ma'am.
Oo, lalaki to, babae.
Ah, ito yung babae, ragdoll. Ah, 12.
Ito naman po yung isa, lalaki.
Ito, lalaki. Ano to, ma'am?
Blue eyes. Ganun din, kuya.
Ragdoll. Ito, ano to?
British Persian.
British? British Persian.
Yes, bigay ko lang po 8.5. Lalaki, 8.5.
9.5? Ah, 8.5. 8.5 lalaki. British Persian. Laki, oh. Yan.
Tapos bago naman, kuya.
Ayun, dito naman tayo sa mga papi ni
Meron tayo available na Shih Tzu Pom.
Ma'am Jade. Shih Tzu Pom. Ba, isa.
Apat to, apat.
Ang liit ng mukha. <laughs> Ito, Shih Tzu Pom, oh. Ang gaganda, oh.
Shih Tzu Pomeranian. Kuya, ang babae dito, yung dulo, tsaka to.
Ayan. Ayun, yun ang babae. Dalawang babae, dalawang lalaki.
Opo, yung lalaki po, dalawa nasa gitna.
Ayun. Magkano to? Magkano, ma'am?
Kuya, bigay ko lang to 6'5 each.
6.5 each.
6'5 each.
Yan.
Ayan po, likod nila.
Yan. Ang ganda, oh. Ganda ng kulay, tsaka ang liit ng mukha. Yun.
Meron din tayong teacup na po, lalaki.
Ito, take up na po sa mga naghahanap. Meron si Ma'am Jade.
Meron ako, isa lang to teacup ko. Bigay ko to ng 12, fixed price.
Ayun. Fix na, 12. Yan. Ito, Pekinis.
Natin, kuya, tricolor, bigay ko na lang ng 8.5.
Ah, 8.5 na lang.
Lalaki.
Tricolor.
Yung mga puti, kuya, same price ko na lang, parehas lalaki.
Ito, mga Pekinis, oh. Ang ganda, oh. Cute.
8.5 na lang din.
8.5 na lang. Yan. Napaka-cute.
Tapos, kuya, meron tayong blue eye, Merline,
Merline. Buhay siya, oh.
lalaki, triple coat, kuya.
Ah.
Bigay ko to ng 12 fixed price.
Yun, 12,000 na lang. Yun.
Meron tayong wolf sable, lalaki.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang to ng 8.5.
8.5 na lang. Yun.
Orange sable, kuya, lalaki din.
Ito, ang gaganda nito, ah.
8.5 din, kuya.
8.5 na lang. Pomeranian. Yan. Ganda, oh.
Ito, ganda rin, oh.
Meron tayong lalaki pa, kuya. Bigay ko na lang to ng 9.5.
9.5 na lang, ang cute, oh. Yan.
Ito po, babae, bigay ko 10K.
Ito, 10K, babae naman.
Small size, kuya.
Small size. Yan.
Meron pa tayo sa babae, small size din, 10K.
Ito, small size din na babae.
Black and tan, kuya.
Ah. 10K din, ma'am.
Siyempre, kuya, meron tayo, oh, meron tayong Maltese.
Yan. Ito, Maltese, ganda, oh. Sa mga naghahanap ng Maltese.
Babae po, tsaka lalaki.
Yan. Magkano dyan, ma'am?
10K, kuya.
9K, Maltese na white. Yan.
Tapos, kuya, meron tayong mga friend.
Tapos, ito mga French Bulldog. Magkano tong French na to?
Chokotan natin, lalaki. Han, magkano to? Chokotan.
25K.
25 import yan, boss. Ano, buhatin ko po.
Ito si Boss Jason, oh. Yan. Import daw tong French na to. Magkano to, boss?
25K.
25K. Yan. Maganda pang stud, no?
Future stud double.
Yan. Future stud. 2 balls. 25K. Yan. French Bulldog. Ganda ng kulay.
Maganda yan po.
Yan. Ganda ng ano niya. Quality. Etong maliit na to.
Babae natin, boss. Ano?
Ito ano?
Ito, kuya, babae. Compact.
Oh. Compact. Ito babae. Yan. Ilang months na to, ma'am?
Babae. 1 year old. 1 year old.
Ayun, hintay na lang mag-hit, no?
Nag-hit. Hindi, nag-hit.
Nag-hit to, kuya.
Ah, nag-hit na.
Isa yung nag-hit.
Ayun. Yan.
Hindi, kuya, talaga.
120.
Yan. Hintay na lang to mag-hit.
20K, kuya.
20K, yan.
Ito pala yung nag-hit.
Ah, ito, nag-hit na. Papa-stud nyo na lang to, oh. Yan, oh. Ito, nag-hit na. Babae. Yan.
Siya yung Kuya, yung una yung nag-hit, ah.
Magkano to? Ah, yung una.
Ito, same price lang. Near to hit na to.
Yan. Near to hit na. Yan.
Ito, compact to, ang brindle natin.
Etong brindle, ah,
Lalaki. Bigay ko na lang ng 12 yan.
12 na lang. Yon. Wala na, ma'am, no?
Wait lang po, ah. Kuya, meron tayong Dachshund.
Ah, ito. <clears throat> Magkano dito sa pag mo, boss? Ah, magkano dito sa bag mo na to?
Ayan, kuya. Yung pag natin, kuya.
Ah.
Bigay ko na lang to ng 10K, fix na tayo.
Ayun, 10K, fix na, lalaki.
Oh, lalaki.
Yan.
Pure white yan, ah.
Pure white. Ito.
Bye-eye natin, kuya.
Ah, ito, bayan na Pomeranian, oh. Ganda, oh.
Yes, lalaki, kuya.
<laughs>
Price drop tayo ngayon.
Ah.
12, fix na.
Ayun, 12. Ganda ng mata niya, no, bayay.
Lalaki.
Yan, malaki na. Itong Dachshund mo, ma'am, magkano to?
Ano ba gender?
Yung Choco?
Hindi ko makita yung gender. Ay, lalaki. Babae yata, kuya.
Lalaki.
Ay, ito babae po.
Babae itong Choco.
Yung choco natin, babae, kuya.
Ah, magkano yan?
8 months. Bigay ko na lang yan ng 8K.
8K.
Oo, choco yan na long hair.
Etong
Ito, pang stud to, lalaki.
lalaki. Magkano to?
Bigay ko na lang to ng 7K.
7K. Adult na to, ma'am. Adult na to.
Oh, ano na to?
Yan.
Proven na kuya.
Ruben. Yun.
Ito pa kuya.
Ito mga Dachshund pa. Yan, dami ah.
Ito po, adult na rin to. Proven na to sa beses kuya. Bigay ko na lang ng 7K.
7K.
Walang, hindi to long hair ah, puro smooth coat. Then, ito pong puppy. Ito po ano, babae.
Ito babae, black and white.
Bigay ko 7.5.
7.5.
Ito long hair na lalaki, bigay ko ng 7K na lang din kuya.
7K na lang.
Oh.
Yun. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo sa FB nila tsaka yung contact number ito.
Thank you kuya.
Sige, Ma'am Jade ah. Good morning, Kuya Lauro. Ito, update tayo kay Kuya Lauro dito sa Grotto Pet Market.
Morning, good morning. Ito, may pom tayo ngayon.
Ba, ayos ah. Panak mo to, boss?
Hindi nga lang ganun kataas ang quality, pero pure pa rin.
Ayun. Ito, panak to ni... Ito, ang ganda na ito. Oh. Liver nose, oh.
Level nose, may pagkabughaw yung mata.
Yan. Oo.
Green eyes at punggaan. Lang
Ito. Magkano to, Kuya Lauro?
12 lang, 12.
12,000. Kita. Para.
Parehas male.
Ilang months na to, Kuya Lauro?
2 months.
2 months. Ayan, ang cute niya, no?
Parehas.
Sariling breed to ni Kuya Lauro, mga boss.
Yung mga naghahanap sa akin na nag-PPM, oh, ito meron tayo.
Oh, ayan. Meron na uling Pomeranian si Kuya Lauro. Ayan. Ito naman mga pusa ni Kuya Lauro.
Ito, puro British Persian.
Mga blue na British Shorthair.
Hindi, ano, cross British Persian.
British Persian. Yan. Ito, British Persian din.
Pareha-parehas. 8.5 na
Ito, ilang months na to, boss?
Magta 10 months. Ito, magta 10 months.
Magkano yan?
Ito, female.
Female, 10 months na.
Halos full grown na. 10 months na to.
Ayun.
Halos.
Maglalandi na to, no, boss, no?
Hindi pa nag-hit eh. Pero, ayan, halos full grown.
2 months na lang, maglalandi na to. Magkano yan, Kuya Lauro?
8.5. 8.5.
8.5 na lang. Yun.
8.5 na lang.
2 months na lang, pwede na yung pa-stud. Tapos yung isa na yon, ito, male.
Ito, male. Ito, maganda yung snap.
Ito, chunky face, oh.
Oh, talagang maganda yung ano, medyo lamang na lamang sa British yung mukha.
Oh. Oh. Lamang na, lamang sa British.
8.5 lang din.
Yan. 8.5 na lang din. Lamang sa British.
Ito, ganun.
Ito, kapatid niya to, kuya.
Ito, female.
Ito yung female. Yan.
Kapatid, kapatid.
8.5 din. Yan, babae.
8.5 lang.
Kapatid niya to. Yan.
Face din yan.
British Persian.
300 pares.
Ito naman, mga Persian, boss.
Oh, ito, puro Persian lang.
Ito, puro Persian.
Ay, ito, ano, Persian Maine Coon.
Persian Maine Coon. Ito, ganda, oh.
Oh.
Persian Maine Coon.
8K.
8K.
Oh, papakita natin yung ano. Oh, ito, Persian.
Ito yung Persian. Ito yung Maine Coon Persian.
Oh, tingnan niyo yung mukha.
Yan. Medyo ano yung tenga niya, malaki.
Para makita nila diferensya. Tenga, tsaka yung uso. Talaga malapad.
Yan, sa mga naghahanap ng
Ito, 8.5. Ito, 5K.
5K ito. Itong Maine Coon Persian, 8.5.
Ito, female. Male yung, ano, male yung main control.
Male yung Maine Coon Persian. Yun.
Ito natin, 5K na natin. Female din, ah. White.
Ito, pure Persian, blue eyes.
Persian, pure.
Yan.
Blue eyes.
Ganda oh. Yan.
Ito, ginger natin, 4K na lang.
Ito, ginger, 4K na lang. Yun. 4K na lang oh.
Yan.
Ginger oh.
Ginger, Persian.
Yun.
Yan lang yung sa atin na yan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Lauro.
FB. PM.
Yun. Thank you, Kuya Lauro ha.
PM na lang po. Sige. Thank you.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, dito naman tayo sa mga pet accessories kay Ma'am Lisa. Asawa ni Boss PB. Dito. Ano. Yan. Tapos ito mga ano, accessories. Mga cakes, marami rin si Ma'am Lisa oh. Yan. Tsaka to mga inuminan oh. Yan. Mga pet bag, marami rin oh. Ito, laruan ng pusa, meron din. Tsaka mga damit. Ganda niya, no? Mga damit ng aso. Yan. Tapos ito mga pet bag. Tapos ito sa pusa, maganda rin to. Oh. Laruan ng pusa oh. Yan. Tsaka mga higaan. Yan. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, kontakin nyo lang siya sa number niya. Ano yan? Ah, ito, scratch ng pusa pala. Meron si Ma'am Lisa. Yan. Thank you, Ma'am Lisa. Good morning, Boss Joshua.
Morning update lang tayo.
Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Grotto Pet Market.
Yung gray American short hair. Yan, 6'5 lang yan.
6'5 lang to.
Kasama niya, Siamese Persian, 2'5 lang.
2'5 lang. Yan, Siamese. Ito, ano to?
Ito naman, 7K lang, big bone Persian. Lalaki.
Lalaki. Yan. Ito,
Ito, American short hair. Yan, bigay natin ito na ano, 7'5 lang babae.
7'5. Eh, yung ano, kung kaliko mo na to.
Calico exotic.
Calico Exotic.
Yan, bigay ko yan 8'5.
8'5.
Yun naman, British short hair natin, bigay ko ng 15.
Ito, 15,000 British Shorthair. Ano to, lalaki? Lalaki. Yan.
Meron pa dito.
Ito, ano to?
Ito, regular na Persian, magti 3 months, bigay ko ng pane 3'5.
3'5.
Ito ang triple coated, yan.
Ah,
6K dito, babae.
6K.
Babae ito, lalaki yung black.
Ayun. Ito, ano to?
Ito yung Pomeranian Shih Tzu, yung 6'5 natin. Ito rin Maltese 6'5 lang lalaki. Ayan, babae ito isa.
Babae. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joshua, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss Joshua.
Thank you, thank you.
Ito, meron din dito si Boss Raven, oh. Ayan, oh, Persian. Ayan, ganda, oh. Persian, oh, big bone. Ganun pa, oh. Persian din. Good morning, Boss Mac. Ito, update tayo sa Lucho Pet Shop. Yon.
Magandang umaga sa inyo. Yan.
Yon. Kamusta, boss?
Hindi ako oo, eh, <laughs> napabakasyon kami.
Long time no look, ah. Yun.
Ngayon, hindi ako nakapagpaligo ng mga aso ko, pero marami po akong aso doon.
Ah.
Corgi, Golden Retriever, Belgian, mga Husky, meron din po ako, Pomeranian.
Mm. Ah.
Ando po sa bahay, lahat. Pati pag, may pag din po pala tayo.
Yun.
Nasa Lucho Kennel po yun. Message lang po kayo sa Lucho Kennel page.
Ah.
Andun po yung lahat ng mga fur baby ko nakapost.
Yun. Lucho Kennel.
Binago ko ulit, pwede na ibalik eh.
Ah, binalik mo ulit sa Lucho Kennel.
Pwede na ibalik eh. Lucho Kennel.
Lucho Kennel na uli yung page nila, Boss Mac.
Hindi ko sila napaliguan, late na kami nakauwi kagabi.
Yan.
Kaya ang dala ko lang po mga pusa ngayon.
Ayun. Yun. Ayun, update tayo sa mga pusa nila, Boss Mac.
Ito meron ako Siberian Persian.
Ano to, boss? Ang ganda nito, ah.
Dominant Siberian.
Boss, pwede bang buhatin yan, boss?
8 months lang to. Opo.
Yan.
8 months lang.
Laki, no?
Laki yan.
Siberian Persian yan, boss?
Opo.
Yan.
Ang asking ko dito, 9K lang.
9K.
7 months, eh 8 months, lalaki.
Lalaki. Yun. Laki, no? Magandang pang future stud, no?
Malaking tangkad to.
Yun.
Meron ako ditong mga gal.
Ito, mga Bengal.
Ang kulay nito, charcoal. Hindi siya yung typical na kulay ng mga Bengal.
Charcoal. Mga Bengal. Yan. Ito, ganda ng kulay, oh.
Charcoal.
Yan. Charcoal color. Yan. Ano mga gender nito?
Male and female. Ito po yung lalaki.
Male and female. Ah, ito yung lalaki.
Ah, ito babae.
Ito yung babae. Yan.
Ito asking natin dito, bigay kong 15.
15 na lang. Opo. Bengal. Yan. Kitten. Ito, boss, ano to? Ragdoll?
Meron akong ragdoll. Yan.
Ito, gaganda. Ragdoll, oh. Yan.
Ito namang ragdoll ko, male and female din.
Male and female.
15 lang din asking ko, 15.
15. Yan. Ragdoll. Ito, ganda ng mata nito. Yan. Light blue.
15K.
15K ang isa. Yun.
Tapos kuya,
Ito, boss, ano to? Sa ito?
hindi, ito may kukuha na.
Ayun, sold na. Ito, boss, ang ganda na ito, ah.
Ito actually, ito yung kapatid na, ito yung limang giant poodle.
<laughs> Ah, giant poodle.
Ginroom ko yan, pinag-groom ko dun sa groomer namin, sa Lucho Pet Shop.
Ah. Ganda, oh. Nag-iisa na to, boss?
Oo, nabili lahat yun.
Ba, ayos, ah.
Ngayon, ang nangyari, syempre, ano na lang din kay kuya.
Ah.
Habang binablog ako nung nakaraan ni Tita A, umiyak siya.
Ah. Ah.
Kasi nga, may giant poodle siyang namatay before.
Ah. Ah.
Yan. Ang dami pa pong nag-aabol sa akin ng giant poodle, kaya lang hindi ko po ito mabitawan dahil ibibigay ko po kay Tita A.
Ayun, ayos, ah. Shoutout kay Tita A, oh.
At yun.
Bigay natin yung kikita niya.
Wala na, boss?
Wala na po, yun lang.
Ayun, sa lahat.
Marami ako, ayun nga po. Di ko lang talaga napaliguan, kaya ayoko po magdala.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mac, PM lang kayo sa Lucho Kennel.
PM lang po ako sa Lucho Kennel.
Yan.
Tsaka po Lucho Pet Shop, kuya.
Thank you, Boss Mac, ha. Ah.
Grooming and accessories sa Marikina po, Lucho Pet Shop.
Lucho Pet Shop, yung pet shop nila, Boss Mac. Yan. Thank you, Boss Mac, ha.
Salamat po, kuya. Thank you very much.
So guys, ito na ang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!